Cottage, bigla ang taas ng tubig, mga Ka Onesa.
Ka Onesa.
Oh, yan.
Hi, baby.
Mga Ka Onesa, oh, ang dami mga basura na naman. Ngayon po, mga Ka Onesa, hapon, tinataas na po ang ibang mga bangka dito sa bukana. Ini sa dagat, tinataas na, mga Ka Onesa. Ka Onesa, ang dami mga basura, oh. Oh, daghan ng basura. Oh, yung mga bangka, oh, itinataas na nila. Taas na mga bangka. Oh, yan. Ako, mo, kahit na ano, kahit na masama ang panahon eh. Oh, tama, may mga bisita pa rin, naliligo pa rin sila sa dagat. <laughs> Nakakatuwa. Aray ko. Oh. Yung mga Ka Onesa, ito yung mga cottage. Marami po rito mga nakaraang linggo na mga bisita. Eh, ngayon, ito po ay malayo. Ay, tumaas pong bigla ang tubig kahapon, gabi. Ay, ngayon, oh. Oh. Tumaas po ang tubig. Tumaas to. Ang bilis tumaas ng tubig. Dahil mayroon po kasing pressure po tayo ngayon, mga Ka Onesa. Tingnan niyo po, mga cottage po dito. Ito po yung mga resort. Yan, tabing yan po yung mga resort. O, tumaas po ang tubig kagabi. Po, hanggang madaling araw. Kaya yung iba mga cottage po rito, nasira agad. Ayan po, oh, mga Ka Onesa. Cottage po to, mga resort. O, tignan mo, oh, tumaas po ang tubig. Ang bilis tumaas ng tubig po kagabi. Hanggang madaling araw. Oh. Yan, oh. Yan, mga resort po to. So, yan, mga Ka Onesa, oh, nasira agad ang cottage na ito. Oh, yan po, oh, nasira agad ang cottage. Oh, biglaan pong taas ng tubig po kagabi na madaling araw. Oh, sira agad, oh. Yan, oh. Pero bagamat lang po, kaya naman po mga bisita, oh, marami pa rin naliligo. Nakakatuwa sila. Cottage, bigla ang taas ng tubig, mga Ka Onesa.
Ka Onesa.
Oh, yan.
Maraming bisita. Kahit na may pressure po tayo ngayon ng bagyo, may mga bisita pa rin, mga naliligo. Oh. Oh, may mga bisita pa rin. Madami. Uy, oh, kahit na may pressure, malaki ang dagat, lumaas. May mga bisita pa rin naliligo, mga Ka Onesa. Oh, ang daming tao. Okay. Lakad-lakad tayo ngayong hapon din sa baybaying dagat. Oo. Kasi, <laughs> ayun, oh. Oh, naliligo, oh. Diyos ko, oh. Yung iba nasa malalayo pa. Laki ng tubig na eh. Katakot maligo. O yan, mga Ka Onesa, oh. Daghan. Oh, laki ng alon. Kaya, delikado. Ayan, may mga bisita po to, mga bisita po rito sa resort, mga Ka Onesa. Ito, mga bisita. Pinagbabawal na po silang lumabas kasi po, pagka dito po panahon po may pressure, hindi po nawawala na may nagbubuwis po talaga. Bisita po, pinapapasok na po ang mga bisita. Kasi pag dito pressure po, meron po talagang may nalulunod every year.
Hi, baby.